Huwag tayo sa kasalanan magpasakop, kundi sa Diyos na mapagmahal at mapagkupkop. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong pagbasa ngayong araw na ito ay mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 6, verses 20 to 22. Nung alipin pa kayo ng kasalanan, hindi kayo saklaw ng katwiran. Ano ang napala ninyo sa mga bagay na iyon na ikinahihiya ninyo ngayon? Kamatayan ang ibinubunga ng mga iyon. Ngunit ngayong pinalaya na kayo mula sa kasalanan at naging alipin na ng Diyos, ang natamo ninyo isang buhay na banal at ang ibinubunga nito'y buhay na walang hanggan. Tunay nga pong kapag tayo naging alipin ng kasalanan at ng kasamaan, tiyak hindi tayo mamumuhay ng mapayapa, ng masaya at ng malaya, sapagkat ang kasalanan ang pumapatay sa ating kaluluwa. Ang kasalanan ang dumudurog ng ating pagkatao. At higit sa lahat, ang kasalanan ang naglalayo sa atin sa wagas at dakilang pag-ibig ng Diyos. Kaya ang paanyaya po sa atin, huwag tayong magpaalipin at magpasakop sa kasalanan, kundi sa Diyos tayo magpasakop, dahil sa Diyos naroroon ang tunay na buhay, naroroon ang tunay na pagmamahal, naroroon ang tunay na kasaganahan na magdadala sa ating lahat patungo sa buhay na walang hanggan. Kaya kahit napakahirap, pagsikapan po natin at pagtiyagaan na hindi tayo maging alipin ng kasamaan at ng kasalanan. At tunay nga pong makakayanan natin ang lahat ng ito. Magagawa nating talikuran ang kasalanan kung sa Diyos tayo higit na magtitiwala, magpapaubaya at mananampalataya. Dahil tutulungan po tayo ng ating Panginoong Kristo, basta sa Kanya lamang tayo lumapit at kumapit ng mahigpit. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.